Hello mga ka-organics, this is the third box unboxing. So ito ay yung first, and then second, and then third. Pero two supplier lang po ito ng uh, begonias ko from Baguio City. So mas madami yung laman dito. Uh, medyo ano lang sila, medium size. one, two, three, four, five, six. So anim yung sa uh, ibabaw. Alam nyo ba na halos hindi na nagbebenta yung binilihan ko nito? Pero pinagbigyan pa rin ako. <laughs> So seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. So eighteen yung laman ng box na to, yung small box ng L B C, yung kasya ang three kilos. So, this is Heart's Desire. Heart's Desire yan. Ang ganda ni Heart's Desire. Alive na alive. Next one is China Coral. So, may freebie po yung supplier ko, sabi niya. Kaya aabangan ko yan. Wow, grabe. Ang ganda. Wow, amazing. Ito ay si Flamingo Soul. So, si Flamingo Soul at saka si uh, Her Majesty ay magkamukha po. Wow, ang ganda ni Autumn Ember. Grabe. <laughs> Super ganda ni Autumn Ember. Ito ay si Red Robin. Ito ay top rare. Napakahirap nitong ano, alagaan.
Next one is, uh, ano to? Chin-chinining. Okay, Arctic Twist. Ang ganda ni Arctic Twist, oh. Grabe ang, grabe yung kulay niya. Ang ganda. Wow. This is the top layer also of the King type begonia. Maculata Whitey. Sa wakas, meron na din ako ng Maculata Whitey. So, ang ganda ng pagkapak, no, ng ating supplier. Ito ay si Flamingo Soul. One of my favorite talaga si Flamingo Soul, no? Another one. Oh, ito po ay freebie niya. Wow, ang ganda. This is Itna or Chocoberry. Alam nyo ba, ang hirap buhayin ito. <laughs> Kasi ang daling malusaw. Wow, another freebie. Thank you, supplier. Ang bait mo. Ang ganda ni Royal Ruben. Another one. So, this is Yellow Thigh. Wow, sa wakas. Meron na din akong Yellow Thigh na variety. Another. Ching-ching. Abang-abang. Okay, this is stained glass or splendid. This is one of the top rare also na begonia. So, napakaganda ng pagkapak talaga kasi yung kanyang dahon ay matigas. So, alive na alive. <laughs> So, another stained glass. Ayan. Wow. Mm, ito hindi ko alam yung variety. Pero parang ponytail. So, this is freebie also.
And Red Rubin. Red Rubin. Napakaganda talaga ni Red Rubin, no? With shining, shimmering. <laughs> With shining, shimmering leaves. O, tingnan nyo. O, diba? So, si Red Rubin at saka Inca, Inca Night ay may similarity. So, another uh, yellow tie. Salamat at dalawa yung yellow tie ko. Freebie yan. Another stained glass or splendid. Ayan. So, the last one. Ano kaya ito? Baka Red Rubin rin. Ah, okay. Bright Christmas pala. So, ito din ay one of the top rare na begonia, si Bright Christmas. Wow, grabe ang ganda oh. <laughs> So, iba't ibang kulay, iba't ibang design ng dahon nila. Iba't iba din yung texture ng dahon. So, yung pattern. Grabe talaga, no? Ang ganda ng mga begonia. Thanks to my hubby for unboxing my plants. Thanks to support. <laughs> Wow. <laughs> So, that's all. Happy planting, everyone. God bless. Ingat kayo. Good night. Bye-bye.